Kulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Yan, nandito po kami ngayon sa Puregold Arayat. Yan, mamimili lang po kami, kasama ko si Anton. Ton, ayan. Ayan, <laughs> si kay Anton po kami nagpasama para po pamimili po namin yung batang may cancer tsaka si yung may sakit sa puso. Yung pinamimigay po ni Ate Joy and Kuya Bong. Shout out po. Yan, nandito po kami. Magbibili lang po kami sa grocery ng cookies tsaka ng gatas. Tapos punta po kami sa palengke, bibili po ng mga prutas. Yan. Thank you po. Nandito na po tayo sa loob ng Puregold. Yan. Pinabibigay ni Ate Joy and Kuya Bong. Yan. Shout out po. Ate Joy and Kuya Bong from Washington States. May pinabibigay po kasi siya. Worth 3,000 na lang. Gatas, tapos yung mga biscuits, tapos prutas, tsaka yun, worth 3. Yun, ito na yung Bear Brand. Isang malaking Bear Brand bibili natin. Ito. Para matagal po nila ano yun, 45, 45 drink. Yan, para sila tig isang Bear Brand, yung butter cookies, tsaka prutas. Yan, worth 3,000 each. Yan, ito, pinabibili ni ate, butter cookies. Yan. Dalawang ganitong box. Sana meron pa. Mukhang wala na ata. Ibang tatak. Request po ni Ate Joy, yan. Butter cookies, yan. Dalawang ano raw sila. Top. Kaya lang, meron pa raw dun yung kukuha. Sana nga meron pa po sa loob ng stock room nila. Butter cookies. Ayun na yung dalawang Bear Brand. Tapos bibili lang po kami ng prutas. Ano po, yan. Dalawang butter cookies. Yan. Saka dalawang ano. Yan po yung nire-request ni ate. Yan. For Kira and saka dun sa isang bata po na may sakit sa puso. Yan. Na po. Tapos bibili ko pa siya dito ng mamon. Dagdagan po natin ng mamon. Yan. La mamon. Yan. Kasi malaki pa naman po yung para sa prutas. Ay, ito na lang. Mas malaki. Yan. Mamon. Dagdag ko pa po yung mga mamon sa Milo dun sa butter cookies. Para, tas the rest yung puro prutas na po. Yan, nadagdag pa ulit natin yan para dun sa butter cookies tsaka gatas.
Sabi ko pa kasi
Ayan. Tapos yun po, kasama na po ito. Pinagsama ko na po yun para isang box na. Kasi ito, wala, ito po, kasama yan.
Tapos ma'am, ito po, wala na po kasama to ma'am.
Saka ito. Ayan. Para isang buhat na lang din.
Ma'am, di ba po ako
Saka yung isang ano po, sa pangmamon.
yung isa po ma'am, nandito rin po ma'am.
Opo, yun yung ano, yung cupcake.
Ito ma'am.
Yan.
Kasama na to.
Yellow po, yellow, yung yellow.
Ah,
Yan. Para isang ano na siya, isang buhat na siya, hindi na namin. Tapos sa kabila, yan. Yan din, yung laman niya. Si Anton, no, nasakay namin ang napamili. Yan. Si Anton kasama ko ngayon. Thank you, Ton. Ano, pongkan. So, pongkan, tsaka apple. Yan. Anim na apple. Ano pa ba? Meron. Hanap pa po tayo. Dito, wala pang ganong tinda si ate dito. Ng fruit. Apple. At saka ito. Tapos yung ubas, bili na lang din ako ng ubas. Magkano sa ubas? Yan.
Ano, te? 300 kilo.
Isang kilo, per kilo. Yan, good na. Yan. Tsaka isa ubas na lang po. Sige, isang kilo po.
Ilan, te? Take one.
Oo. Lansones, hindi na maganda. <laughs>
Oo. Hindi na ba?
Oo.
Wala, kuha ko.
Apo.
Okay.
Ubas. So, yan ang bili ko. Pongkan, tsaka apple. Yan, pareho sila. So, bumili na rin po ako ng ano, kasi magagawa na naman ako ng lumpia for Saturday event. Kaya, sinabay ko na po. Para makapag-start na po. 150 pieces po ang gagawin ko for Saturday event. Lumpia. Bili namin. Ang baba na itong <laughs> ano na eh. Punta po kami dito sa sagingan ni Anton. Walang saging doon. Oh. Ayan, dito sa sagingan. Ano lang po ito eh. Pongkan, apple, tsaka grapes. Tapos bibili pa po akong saging dito sa saging. Oh, maraming saging dito. Ang gaganda. Yan. Bili po. 90, lakatan, 75 kilo. Isa, 1 kilo. Dito tayo sa 100 per kilo.
253, ma'am.
Isa pa po.
Ito, ma'am, gusto niya.
Oo, yan. Sige. Masyado namang malaki, kuya. Ganda naman.
450, ma'am.
Ha? 450. Sige. Paghiwalay niyo po ng plastic. Shoutout ka muna, kuya. <laughs> Nasa vlog kita.
Anton. Ayan, binuhat na ni Anton yung ano, saging. Nandito tayo sa Cindy's. Bibili tayo dito ng cake. Yan. Okay. Binigyan po kasi ko ni Ate, Ate Joy and Kuya Bong para cake. Para ng birthday ko. Yan. Isasabay ko na po ngayon yung ano, isama ko na po yung para birthday po kasi ngayon ni Michelle. Yan. Kaya thank you Ate Joy. Yan. Isama ko na dito yung ano, bibigay na cake para kay ano, Michelle. Dito tayo sa Cindy's Arayat yan. Order lang po. Pipili lang po. Wala po ata cake. Wala pong malaking chocolate.
Wala po.
Mocha. Yan. Malaki na lang sana isa na malaking. Kaya lang. Ano po yun, mocha? Mocha chocolate. Yan. Sige po, isa na lang nun.
Alin po?
Yung mocha na malaki.
Malagay na lang po yun.
Oo. Mrs. Kabelly, kuya. Ako ay ang wife ni Kabelly. Yan. Yan. Sulat na si kuya. Yan. Sinama ko na dyan. Ayun, tsaka nagbigay po pala rin sa akin ng ano, pa-birthday. Yan. Shout out po kay Tito Eduardo Laksa. Yan. Belated happy birthday din po ulit. And thank you, thank you po sa pa-birthday. Yan. Binigyan po kami mamaya po eh, sa yung iba pong binigyan din po kasi yung Team Kabelly, tsaka si Kabelly, tsaka yung aking dalawang anak. Yan. Thank you po, Tito Eduardo sa pa-birthday, tsaka sa blessing na binigay mo para sa Team Kabelly.
Hello po, Tito Eduardo Laksa. Thank you po. Ingat po kayo dyan palagi and God bless you po.
Yan.
Thank you po.
Tsaka kay Ate Joy, yan, thank you doon sa binigay mong pa-birthday sa akin, pambiling cake, yan. Hindi na kasi umabot nung nakaraan, sinabay ko na, hindi ako nakabili. Ito ngayon, kasi birthday po ngayon ni August 15 ni Michelle. Yan, sinama ko na po yung name ni Michelle tsaka yung sa akin. Yan, thank you Ate Joy and Kuya Bong. Yan. God bless po. Yung ano namin, cake ni Michelle, tsaka ayan, akin, Mrs. Kabelly. Yan. From Ate Joy and Kuya Bong. Yan. Thank you, Ate Joy and Kuya Bong. Ayan po yung cake. Salamat. Uwi na po kami ni Anton. Daming laman ng aming tricycle. Michelle, oh, cake mo, Michelle. Thank you ka, thank you.
Hello.
Ayan, birthday mo.
Ha?
Pinagluluto ka raw ni Kuya Jepoy?
Ha?
Pancit?
Pansit!
Pancit. <laughs> Bakit kanina iyak ka?
Ha?
Bakit kanina iyak ka?
Dito
Ayun. Ay, Ate Joy, ito na po. Oh. Yan. Binigay ko na po yung cake ko para kay ay. Parehas, pangalan natin nandito. Tingnan mo, ha? Pa-birthday ko sa'yo muna. Nay, birthday ni Manay. Ayan, ha, regalo ko sa'yo yan, ha? Ang cake mo. Thank you ka, thank you. Shay. Ayan. <laughs> Thank you. Happy birthday, Nay. Ilang taon na si Michelle? Ha? Oh, 31 na pala, no? Oh. Ano handa ni Michelle? Asan handa mo? Hindi pa luto?
Ha?
<laughs> Yan, punta na po kami. Papasok na kami sa farm. Yan, nahatid ko na po yung ano. Mamaya po, mag-ano po ata sila. May konting pansit daw po at pinagluluto ni Jeffoy yung si Michelle, kapatid niya. Kasi yun, binigay natin ng cake from Ate Joy and Kuya Bong. Ayan, nasa farm, pupunta na po kami ng farm. Kabelly nandyan na po yun sa farm. Ay, naku, nandito na po kami ni Anton sa farm. Yan, <laughs> bababa na muna kasi hindi namin alam anong gagamitin na sasakyan mamaya. Yun, aming pinamili. Tahimik po ngayon ng farm. Wala pong ano, event. Yan. Ganyan po siya pag walang event dito, tahimik.